Kailan po huling ninyo pong nakausap o natagpo ang buhay pa yung inyong anak?
June 5, alas 6 sa umaga.
Anong paalam po yun ng anak ninyo?
Sabi niya po, pupunta siya sa bahay ng pinsan namin kasi may mga bata doon. Sabi niya, maglalaro daw sila. Sabi ng mga kabarkada niya, mga bata, hindi na daw nila nakita yung anak ko po.
Ang result po ng autopsy, sir, itong asphyxia by strangulation with the possibility of sexual abuse, sir. Mayroon na po tayong apat na person of interest. Pinakandaka natin ng polygraph examination, sir. May dalawa pong bumagsak.
Meron tayong reward whoever can give us the information kung sino yung mga possible na suspect. 100,000 po, Senator.
100 din sa akin. So 200,000 sa sino man makapagtuturo doon sa mga suspect.
Na-identify na po natin, sir. Na-file na po natin yung case against doon sa mga suspect.
Adrian Cabales, RJ Cortez Bersola at Kelvin Malagum.
Based on your investigation po, paano po ba nagsimula ito pong krimen?
Itong area po dito, dito po naglalaro tapos naliligo yung mga bata. Tapos dito din sila actually nilapitan tapos inabutan ng pera ng mga suspects. Tapos doon sila may banda dito sa may mga batuhan, doon sila umakyat papunta doon sa may nadiskobrehan naming naging crime scene, yung abandoned po na hut. Doon namin na-recover yung blood stains, yung mga garments po na may mga liquid stains, tsaka lower garment na na-identify na pagmamayari ng isang suspect.
Pero doon din po ba sa kubo-kubo na yon natagpuan po ito pong body ng victim?
Hindi po, ma'am. Based sa positioning po ng ating pong victim, nanigas na din po siya. Sa itsura pa lang ng bata is parang hindi yun yung original na position po niya, ma'am. Parang namatay na po siya tapos nilipat lang doon sa kung saan siya nakita po.
Mula po dito, sir, mga ilang kilometro pa po nalalakarin papunta po doon sa kubo-kubo?
Mga more or less 2 kilometers po, walking distance.
Pero sir, doon po sa kubo-kubo na yon, papunta doon kung saan nilagay yung body po ng victim, gaano po kalayo?
Mga more or less 1 kilometers na lang. 1 kilometer na lang po.
Pagka-recover niyo, sir, sa victim, ano po yung itsura niya, sir? Or siya ba ay tinabunan pa? Sinubukan pa bang ilibing?
Hindi na po, ma'am. Naka-lying backside po siya. Tapos pagkakita po, tumawag na din tayo ng forensic unit po, ma'am, para i-process yung crime scene.
Ito po yung area po, ma'am, na meron tayong na-recover ng mga blood stains dito sa area na to. Ito po yung area na kung nakita natin na natanggal po, ito yung may pinakamarami pong blood stains. Sinubjected na din po natin for examination sa forensic po. Tapos dito din yung may mga garments, lower garment, tapos parang beddings na may fluid stains. Ito yung possible area na naging parang pangalawang crime scene kasi po dun banda yung saging, puno ng saging po na may na-recover nating blood stains. In-assume na natin na parang hindi sila komportable doon kasi nga walang ganitong platform. On the way naman may nakita tayong kukunting parang blood stains. Posibleng dinala nila yung bata dito pa, tapos dito nila pinagpatuloy yung krimen. Tapos dito man parang may, kung makikita natin yung blood stain nito, parang kamay na parang pinahid yung dugo. Tapos yung mga tela, yung parang beddings, yun yung ginamit na parang pangpunas.
Posible ba, sir, na bago dalhin dito yung bata ay wala ng buhay?
Posible po kasi according sa medical legal result, may strangulation. So posibleng dun pa lang mismo sa unang inassume natin ng unang crime scene, dun pa lang in-strangle na yung bata. Tapos dito pinagtulungan na nilang dalhin, dito na nila pinagpatuloy, which is lifeless na yung victim.
Then after po dito, sir, mga ilang kilometro pa po or metro yung pinagtapunan po doon sa bata?
Pababa po siya, ma'am, 750 meters.
Hindi po ba nadaanan itong lugar na to?
Actually po, ma'am, nadaanan to, kaso hindi lang po talaga napansin kasi hindi naman nila inisip na may gagawin dito kasi open nga eh, open eh. At saka yung naka-mindset kasi sila na yung hanapin is yung tsinelas ng bata at saka yung pajama niya, yung lower garment niya. So hindi na nila na ano to napansin. Yung family ng bata na patuloy na non-stop na naghahanap talaga na nasagi dito, napansin nila tong mga bloodstains, tumawag sila sa amin, pinuntahan agad ng investigator.
Sir, paano po natunton ito pong crime scene kung saan po itinapon itong bata?
Yung pamilya po mismo ng biktima, nagbuo kasi sila ng search party. 4 days later sa pag-report nila po na nawala, merong isang bilang nagsabi na subukan natin doon kasi parang may nangangamoy, parang ganun. So kasi nga may signage nga na trespassing, I know trespassing kasi nga private property na to dito na area. Sinubukan na nilang bumaba. Ngayon, napunta sila dito, ayun, nakita nila na nakahiga yung bata.
Tapos nakabuka yung paa. Pero first stage of decomposition, may mga uod na din. Tapos medyo nangangamoy na din po.
Yung bata, sir, since may tubig po dito sa part kung saan pinagtapunan, medyo naaagnas na rin.
Parang hindi siya fully submerged po, ma'am eh. Parang nakapatong siya sa bato. Yeah, dito po ma'am, sa may kandila. Tapos yung sa likuran ng area niya lang po yung nakasubmerge. Tapos yun nga, nakita, tumawag na din po tayo ng SOCO para i-process yung crime scene. Tapos mga June 26, hindi tumigil yung family sa paghahanap kahit konting clue lang po na binalikan nila tong area. Doon banda po sa may yung natumbang puno, doon nakita yung slippers ng bata tsaka yung pajama niya, yung lower garment niya po.
Posible ba, sir, na since nandoon po yung gamit ng bata, ginahasa pa rin nila yung bata doon?
Hitsura po nung cadaver po, kung makikita natin, supposedly kung yung namatay yung bata naka-facing upwards po, sa tulong ng gravity yung dugo bababa. So dito lahat makikita natin yung dugo. Pero sa hitsura ng bata po, may mga dugo-dugo dito sa parte ng limbs niya, meaning to say, yung original na position niya pagkamatay either facing back, tapos nilipat na lang siya dito. Parang dito na din siya dinispose kasama nung mga gamit niya, sadyang tinago doon banda.
So napakalayo, sir, no, kung tutuusin, kung doon nagsimula nga po sa pinaliguan ng bata hanggang dito. May possibility ba, sir, na itong bata kinarga na lang nila? Kasi kung isang bata paglalakarin mo doon sa dinaanan ho natin, mukhang hindi ho kakayanin, tama?
Actually, yung bata po ma'am, kaya niyang maglakad dito kasi sanay na sanay naman sila dito sa area nila. Pero based sa mga ginawa nating investigation, dun pa lang mismo sa na-recover natin ng mga bloodstain dun sa may banana tree, nakuha na natin sa dahon yung bloodstain. Dun pa lang po ma'am, wala nang buhay yung bata. Kasi yung family, non-stop yung paghahanap nila dito. So baka nakadecide sila na ilipat na nila dito sa baba. Tapos parang ginamit nila yung signage na no trespassing kasi nga private property. Parang inisip nila baka hindi na magpunta yung family dito.
As of now, sir, ano po ba ang status ng case?
Meron na po tayong suspects. June 30 po ma'am, meron na po tayong na-file na murder case. Tapos hinihintay na lang din po natin ang results ng DNA. If ever mag-positive po, to follow na din po yung rape case.
Maraming salamat po, na-file na po namin yung kasong murder. At saka maraming salamat din po sa mga pulis at sa mga investigator po na nakioperate sa amin. At maraming salamat din po kay Senator Raffy Tulfo, kay Mayor Frederick Siao. Maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo.
Maraming salamat po sa Station 2, Nunukan, Iligan City, pati kay Sir Bungkawel at saka kay Sir Adap. Salamat po din kay Senator Raffy Tulfo at kay Mayor Frederick Siao.
Kayo po itong nanay ng witness po or kalaro ni Crystal bago po siya mawala. Tama po?
Oo, tama.
Ang last na nakasama yung anak mo. Nung nalaman niyo, ma'am, na ito palang anak niyo ay may alam doon po sa nangyari sa biktima, ano po ang ginawa ninyo?
Doon dinala kami doon sa police station. Tsaka doon na, nagsalaysay na yung anak ko nung pangyayari na anong nangyari nung araw na yun. Umamin na yung anak ko na oo, kasama ako nung araw na yun. Tapos nakita daw niya yung mga suspect. Tsaka doon, nagkinunan siya ng statement ng police. Tapos ako nung araw na, nung gabi na yun, wala na akong salitang nailabas kasi nashock ako nung nalaman ko na may alam pala yung anak ko. Kaya sabi ng police na anak mo lang ang susi sa hustisya ng pamangkin mo.
Ito pang bata ay isinurrender nyo dahil po sa pabuya na ibibigay ni Mayor at ni Senator. Kumbaga 200,000 po ito eh. Kaya po ba na naisipan ninyo na itong bata ay ipa-witness na po?
Ang reason ko, noong una, hindi talaga kami pumayag ng asawa ko. Kasi yung pera, mawawala rin yan. Para lang hangin yan, mawawala rin. Pero yung anak ko, buhay pa. Tapos, kung kukunin namin yung pera, tapos yung anak ko naman ang kawawa. Sabi naman ng pinsan ko, huwag kang mag-alala kasi may protection ang anak ko. Noong una, hindi ako 100% na naniniwala sa kanilang protection. Sabi ko na, hindi man pwede na mag-witness yung anak ko kasi kung mag-witness man siya, paano yung pag-aaral niya? Hindi ko naman alam na safety doon sa parang baka pumunta yung suspect, hindi pa nahuli, puntahan yung anak ko kung anong gagawin, hindi ko alam. Hindi natin alam ang utak ng mga suspect. Kung sabi man nila, mukha akong pera, hindi. Yung mga pinsan ko ang humihingi sa akin ng tulong.
Kumbaga inisip nyo lang din po ang kaligtasan ng inyong anak.
Oo, yung anak ko talaga. Kaya nga, sabi ko sa pulis na, sa inyo muna yung anak ko. Ipinagkatiwala ko sa inyong anak ko. Kailangan dapat alagaan yung mabuti. Kasi kayo yung humingi ng tulong namin.
Kagaya nga po ng sinabi ni Senator Raffy Tulfo, ibibigay niya po itong 100,000 agad-agad po sa inyo. Ano po ba ang gagawin ninyo, ma'am, sa 100,000 po na ibibigay po sa inyo ni Senator Raffy Tulfo?
Yung pera, kung ibibigay man ni Raffy Tulfo sa amin, malaking tulong talaga sa amin na mabigyan ng suporta yung anak ko. Kahit saglit lang na panahon, makatulong talaga siya. Maglalaan ako ng pangbayad sa school, tsaka mga project niya, mga sapatos, mga gamit niya, tapos mga pagkain nila. Then, sa pang-araw-araw na nga pagkain, tapos yung sobra, gagamitin kong pang kapital ng negosyo. Yun yung paraan ko ngayon para May iraos ko sila sa pang-araw-araw sa pangangailangan nila.
Okay, bali ma'am, eto po ang handog po ni Senator Raffy Tulfo sa inyo bilang tulong po, no, dahil ito pong anak ninyo ay naging witness po para maresolba ito pong kaso ni Crystal. Ano, ito po, 100,000. Bilangin ninyo, ma'am.
1, 2, 3, 4, 4, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Maraming salamat po, Senator Sir Raffy Tulfo. Hawak ko na po ang reward na 100,000 pesos na pabuya sa witness sa kaso ni Crystal Jane Arcasa. Magagamit namin to sa pang-araw-araw at saka sa pangangailangan ng anak ko sa pag-aral niya. Asahan niyo po, itong kaso po ay susuportahan po namin pamilya para makamit ang hustisya. Salamat po, Senator.
Muli po, kami po ay nakikiramay po sa pagkawala po ng inyong anak. Pwede niyo po ba kaming makwentuhan ng kaunting memories lang po ninyo kay Crystal?
Paggising sa umaga po, kasi ako yung maghatid sundo sa school nila, dito po sa tindahan namin, maalala ko siya parati kasi ito yung tindahan, may memories siya dito at saka yung hatid sundo namin sa eskwelahan. Mamimiss ko talaga yung anak ko.
Ano po yung mga ginagawa niya po dito po sa tindahan, ma'am?
Huhugas ng ano, pinggan at saka ano po, makiusap po sa ano, sa driver namin, mag-entertain siya. Namimiss ko din siya po pag ano po, pag pumunta kami doon sa ano, magbanding kami doon sa ano po, sa Iligan City po, taga ano po, taga padala ng ano po, ng mama ko. Punta kami doon sa Iligan City, maglalaro kami doon. Pagkatapos pumunta namin doon, magano kami, kakain kami sa Jollibee, sa Mang Inasal. Pag tuwing sasahod na yung mama ko po galing abroad.
Anong klaseng ugali po meron ito si Crystal?
Ano po, sweet po siya sa amin at saka ano po, pag magkasakit ako, lagi siyang maalala ko din siya po na ano, pag magsakit ako, sabihin niya ano na, Ma, bili tayo ng ano, gamot. Pagbili ng gamot, bigyan din niya po ako ng ano, ng tubig at saka gamot. Bibilan niya ako at saka yung ano niya, at saka yung panganay ko. Pag magkasakit kayo, sabihin na, Ma, anong nangyari sa iyo, Ma? Ma, bili tayo ng gamot, Ma. Yun po. Super lambing po siya sa akin. Saka yung papa niya. Sweet po siya sa ano niya, mga kapatid niya at sa akin po at saka papa niya po. Eh, ngayon lang po, hanggang alaala lang po yung ano po sa anak ko. Kasi hindi na namin siya makita. Pero at least nakamit na namin yung hustisya na. Yan lang yung pinangarap ko, hustisya na. Hustisya sa kanya.
Hindi ko siya malilimutan dito din po sa tindahan namin. Kasi matagal yun matulog yung bata na yun. Tapos laro siya ng cellphone dyan. Pabayaan ko lang siya. Gabi na.
Pabayaan ko lang siya dyan, maglaro. Tapos hingi ng hingi ng pagkain, pabili tayo nito, pabili tayo ng ano, yan yan. Kasi alam niya talaga na lahat ni hingiin niya sa akin, ibibigay ko. Ibibigay ko talaga lahat sa kanya. Tapos, nung time na nagsimba kami doon sa Iligan Cathedral, lagi yung sumusunod sa akin. Kahit nga maglalaro ko ng basketball dyan lang sa ano, unahan, sunod talaga ng sunod yun. Kahit sabihan ko pa ng, huwag ka pumunta doon, dito ka lang, baka uulan. Sunod ng sunod yun. Kasi papas girl yun eh. Papas girl yun siya. Palagi niyang sinasabi sa akin na, pa, magluto ka ng gulay. Kasi mahilig sa gulay yun. Magluto ka ng gulay pa. Marami po talaga akong memories na hindi ko siya malimutan. Kasi mahal yung anak ko eh. Tanong sa sarili ko, gusto ko tanungin yung mga gumawa sa kanya eh. Ba't nagawa nila yun? Bata yung pinatay nila, walang kalaban-laban yung anak ko eh. Walang kamuwang-muwang yun sa mundo eh.
Noong time po, sir, na nawawala na itong si Crystal po, paano po ba ninyo na-notice?
Yung time na yun, nagbuhat ako ng mga gamit namin galing sa bahay. Dumating yung kuya niya at saka yung kapatid niya, yung bunso namin, yung pangatlo. Sila lang dalawa ang dumating. Sabi ko, saan si Crystal Jean? Sabi ng kuya, hindi namin alam. Hindi man umuwi sa bahay pa. So nung time na yun, naghanap na ako. Nahanap ko siya doon sa bahay. Wala talaga. Tas tinanong ko yung bayaw ko, yung tiyuhin niya. Do, nakita mo ba si ano, Crystal Jean? So, oo, nagmano pa yun sa akin. Pinauwi ko man dun sa bahay kasi basa yung bata. So pag sabi niya, pinauwi niya sa bahay, basa yung bata. Pumunta na naman ako sa bahay, hinanap ko yung damit niyang sinuot. Wala talaga eh, hindi talaga nakarating yung bata sa bahay. Kaya doon na naghanap na ako na saan siya naglaro, doon sa taas namin, dagat, basketballan, doon sa mga kalaro-kalaro niya, hinanap ko na. Last ko pinunta yung bahay ni na Isong lola niya. Kasi marami ding bata dyan. Wala talaga.
So sa 5 araw, sir, na paghahanap po ninyo dito kay Crystal, saan-saan na po kayo nakarating? At sino-sino po itong mga tumulong po sa inyo or hiningan niyo po ng tulong para mahanap po siya?
Mga pinsan po ng asawa ko. Doon na yung nakita na namin na wala nang buhay, wala nang buhay yung anak ko.
Bali kayo po mismo, sir, ang nakahanap kay Crystal.
Hindi po, bali apat po kami na grupo. Kasi naggrupo-grupo na po kami. Sila dito, banda ibaba, paakyat doon. Kami, banda sa itaas, pababa, pababa doon. Doon talaga point namin yung area na yun. Kasi masukal yun eh, masukal na lugar. Yung isang grupo yung nakikita yun. Doon yung isang, ano ko, yung pare ko, yung ninong niya. Siya yung tumawag sa akin. Pare, ano nga yung sinuot damit ni Crystal Jean? Yung ano, yung stripe, parang siya yun pre. Hindi na makilala, inuuod na, umiyak na kami, pati yung tiyahin ko, umiyak na. Kasi iba na yung ano eh, tibok ng puso ko eh, iba na eh, iba nang ramdam ko talaga. Pagkita namin, positive yung damit at saka yung nandito sa kanya yung lastiko, positive. Pero pinaka-positive talaga yung nakita ko sa anak ko, sa part ng katawan ng anak ko, yung bukol po na tatlo dito sa may ibabang tuhod, siya talaga yun.
Ano po ang naramdaman niyo?
Masakit po sa akin. Hindi na ako pumunta na sa itaas kasi alam ng asawa ko na hindi ko talaga kakayanin pag ano. Tanong ko sa sarili ko, bakit yung anak ko pa?
Bakit? Anong ginawa? Kasi yung anak ko, nandun pa yung anak ko. Hindi namin marinig na humingi siya sa amin ng tulong. Nagtawag pa siya ng ano, baka nagtawag pa siya ng mama, papa, baka yan po ang hiningi ng tulong sa anak ko po na hindi namin pinunta. Wala talaga awa yung ano po, yung gumahasa sa anak at nagpatay po. Bakit ang anak ko pa? Wala naman may kasalanan. Wala naman kalaban-laban yung anak ko.
Sir, meron po ba kayong gustong sabihin po doon sa mga suspect po na sinampahan natin na kaso laban po dito sa pagpatay po sa anak ninyo?
Ang masasabi ko lang po sa kanila, sana mabulok sila sa kulungan. Doon na din sila mamatay para maranasan lang ano yung ginawa nila kay Crystal Jane.
Masasabi ko po sa kanila, mabulok lang sila sa kulungan. Yan lang po. Kasi yan lang ang pinangarap namin na makamit ng hustisya ng anak ko.
Since makakamit na po natin ito pong hostisya para po sa inyong anak na si Crystal, ano, si Senator Raffy Tulfo po nangako rin noong kayo po ay unang beses na naere sa aming programa na magbibigay po siya ng 20,000 pesos. So eto po ma'am, 20,000 pesos po para sa inyong pamilya po, tulong. And at the same time ma'am, meron din po kaming mga binili. Kasi napansin po namin na ito pong tindahan ninyo eh walang halos mga display. Naisipan po ni Senator at napagdesisyonan na bibilhan po namin, dadagdagan po namin ito pong mga paninda ninyo. So kunin po natin sa sasakyan ngayon. Excited naman kayo?
Excited na po.
Sige po, tara po. Ayan ma'am Mariel and Sir Romel, eto na po, puno na po itong tindahan po ninyo at pinuno po ito ni Senator Raffy Tulfo. Ano, namili po kami ng mga pwede po ninyong itinda dito po sa inyong tindahan. So Sir Romel, ano po ang nararamdaman nyo na nakita po ninyo na madami na po kayong paninda?
Masaya po kasi puno na po yung tindahan namin. Dito po yung kasi yung humihinto yung mga sasakyan. Dito nagmimerienda, nagkakape, tas nag-igib po sila ng tubig para sa kanilang water break po. Dito po sila. Masaya po. Masaya po kami nga puno na po yung tindahan namin.
Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo na ibinigay niyo sa amin na pangkabuhayan kasi dito lang ang hanap buhay namin at maraming maraming salamat po din po dahil puno na po yung tindahan namin at saka nakamit na po namin po yung hustisya ng anak ko. Masayang masaya na po ako ngayon. Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo. Mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Ng Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan.
Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang.